Naging makulay at maingay ang pagbubukas ng Tinungbo Festival ng Pugo, La Union ngayong araw. Kasabay nito, ang pagpapasinaya rin ng bagong gusali ng pamahalaang bayan ng Pugo. Ang apat na palapag na gusali magiging opisina ng ilan nilang mga empleyado.
Adu ti mandatory offices nga kailangan nga maaramid niya. So nga dakkel nga tulong daytoy kanyami. Kurang tayo gamin iti space para no dagitoy ag-meeting ti kakapitanes ken dagitoy S K. So addan iti venue da nga pagmimitingan da.
Bukod dito, ang isa sa mga kwarto gagawing e-library para sa mga kabataan ng bayan.
Lalo dagitoy ubbing kasi uh, one of the rooms ditoy aramiden tayo nga e-library.
Ang proyekto ikinatuwa ni La Union Governor Rafy Ortega David na siya ring nanguna sa inaugurasyon ng naturang gusali.
The uh, study nga po na medyo yung mga kabataan po natin medyo nahuhuli sa pagbabasa at sa pagsusulat, uh, these types of facilities will enable yung mga kabataan po natin to actually hone and uh, better their skills in literacy po natin.
Ito'y lalo pat ang twenty million pesos na pondong ginamit sa pagtatayo nito ay mula mismo sa pamahalaang panlalawigan.
Very happy because Pugo deserves this much and more even. Uh, multi-awarded po ang local government unit natin ng Pugo. So, hindi po talaga nakakasawa na suportahan ang ating mayor po dito at ang ating local government unit ng Pugo.
Anya, makakaasang mas marami pang tulong at alalay ang kanilang ihahatid para sa bayan ng Pugo at sa lahat ng mga Pugueños. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.